Ni Idol, di ba pwedeng gamitan ng kapasitor itong ating smart switch para hindi na magastos sa wire? So ito yung neutral, binaklas ko na, no? So baliwala na to. Ang kinabit ko dito ngayon is yung kapasitor. Ayan ang mga idol, no? Kung gagana ba yung ating smart switch. So naka-on yung safety circuit breaker natin. Test light tayo dito sa terminal ng neutral. Ito yung line, no? So dito tayo kumuha ng para sa capacitor natin. Sa line, then capacitor out, papunta sa neutral. So gumamit tayo dito ng capacitor na 30 UF microfarad, 370 volts. Pang aircon yan. So gagana kaya yung ating smart switch? So hindi siya gagana, idol. Ayon dito sa manual nitong ating smart switch na ginawang tutorial nung unang video is kailangan talaga ng 220 volts para gumana yung ating smart switch. So yun na nga yung sinabi ko sa iyo mga idol na hindi magkapareho, maghalintulad yung mga wiring ng smart switch na na-install natin, no? Magkaiba-iba. Kaya gumawa ako ng ganitong video para maibahagi na magkaiba yung mga wirings ng smart switch, no? So kung yung smart switch na in-install mo ay meron siyang with capacitor, ay yun na yung wiring niya, no? Meron kasing smart switch na line lang na wala din capacitor na gagamitin. Line lang siya, gagana na siya, no? So ito namang smart switch na nakita nyo sa harapan nyo is kailangan niya ng 220 volts para gumana siya. Okay? Yan. So naway naging malinaw sa iyo, idol, itong aking smart switch na itinuro ay hindi magkapareho dun sa smart switch na in-install mo, no? Yun yung pagkaintindi. Malaking kapasitor na yung ginamit ko, hindi na yung 0.1 microfarad. Hindi din siya gagana dito. Ito na nga, malaki, hindi gumana eh. So dito naman, pag testerin mo dito, wala namang ano dito eh. Wala ka namang 220 dito na makuha. Yan. 0 volts yan. Oh. Wala. Kasi ang kailangan kasi ng ano natin, smart switch para gumana is 220 volts, no? So naway naging malinaw, idol, itong ating ginawang tutorial is para sa iyo. So ang next natin i-upload mga idol is yung line to line connection naman para dito sa smart switch kung gagana siya. So lang mga idol, kita-kits sa next video.